Hai Morning Hai oh. <laughs> <Hi>. Morning <po>. Hai <laughs> Morning po. Tiniyan? Tiniyan mo. eh, Eh, ito mo tayo. Tinatayo yung ulo. Tiniyan? <laughs> Morning po. Susan? Hi! Morning po! Ako ah, yung bata. Akala nyo na kinukuha. gusto magano. Ang gustong magano. Ang ah, gustong, ah, gustong tumayo. Nagpapagawa yung bata. Iga lang ikaw dyan. Laro ikaw ang isa. Uh, Hello po! Morning! Hi! Hehehe. <laughs> yeah. What you, know, you know, baby? Oh. nako